Ayan, magandang araw pa rin mga boss. Uh, ibabahagi ko lang sa inyo itong binaklas ko na uh, front fork assembly ng Barako. Gawa ng ito, muntik nang maputol yung mga uh, tornilyo ng tapaludo kasi yun nga, uh, mapapansin natin ito sa mga latest na modelo, uh, six millimeter na lang yung tornilyo. Yung flange bolt na yan mga boss, six millimeter na lang. Ay, so, ang gagawin ninyo para hindi kayo maputulan ng stud niyan, ng tornilyo, kalasin nyo na agad habang maaga pa. Kasi nagkakaroon siya ng corrosion. Kapag ka nagkaroon ng corrosion, ang nangyayari, kinakalawang. Tapos, yun na, stuck up na. And then, uh, mapuputol na. So, ang gagawin dito mga boss, lagyan nyo lang ng grasa, ng langis. Basta malangisan nyo lang kasi ang nangyayari nga, wala siyang, ano eh, wala siyang lubricant. Ngayon, sa katagalan, nagkakaroon nga siya ng uh, kalawang. At yan, kung mapapansin nyo mga boss, yun nga, six millimeter, napakaliit. Uh, hindi katulad nung mga naunang labas, Barako one, Barako two, na yung medyo old na Barako two, uh, malalaki pa siya, eight millimeter. Eh ito mga boss, six lang, napakaliit. Kaya pag pinersa mo, putol. So magkakaroon kayo ng problema niya, magpapabunot pa kayo sa machine shop. Unlike na kinalas nyo na agad, bago pa lang, tapos nilagyan nyo ng langis or grasa para hindi kalawangin, uh, na-prevent yung pagkaputol. Kasi kalimitan talaga, ito pangatlo na ito na binaklas ko, puro ganun. Yung isa nga naputol, nag, uh, nagdala pa tayo sa machine shop. Kaya yun, pinaalala ko lang sa inyo mga boss, basta yung mga huli, huling labas, twenty-two, uh, model twenty-three, ayan, puro ganyan. Ito bagong-bago pa ito, kaya lang yun nga, merong corrosion. At kaya hindi naman siya naputol, uh, nilagyan ko siya ng penetrating oil. Uh, nung maikot na natin ng konti, nung umangat, saka natin nilagyan dito, kaya yan ay may mga basa pa. Uh, nung mabunot, ayan. Pag nabunot na mga boss, lalagyan lang natin siya ng ganito. Ganito lang yung ginagawa ko, tapos langis. Ganun lang, para kahit tumagal yung panahon, uh, mabasa man yan, hindi ang kakalawangin basta-basta yung tornilyo, para kung babaklasin nga natin ay madali lang. Tama mga boss, o kita, meron ng pinagsisimulan na yan ng kalawang. So pag yan ay na kinalawang na yung thread hanggang dulo, doon na yan, doon na yan hindi makakalas. Kunti pa lang yung may kalawang nito, kaya uh, nakalas pa natin. At uh, yun, yun yung dahilan bakit napuputol. Kaya yun, ang pinaka-suggest ko talaga, uh, agapan nyo na. Kasi madali lang naman baklasin yan. Uh, paglaanan nyo na ng panahon, kasi yun nga, apat na piraso yan. Dito sa amin, ang pabunot, isang tornilyo na naputol, one fifty. So, depende pa yon sa hirap gawin. Ito mga boss, medyo uh, maikli lang naman yung nakabaon sa kanya, kaya lang kalimitan talaga napuputol kasi sobrang liit na nung nakalagay na tornilyo.
At uh, yun, ang pinapalit ko naman dito mga boss kapag ka nabunot na natin, yung iba ay uh, pag may nakukuha tayo na millimeter, yung six millimeter na stainless, uh, yun yung pinapalit natin. Pero sa ngayon walang makuha, ang gagawin lang ay uh, langis at saka grasa lang. So yun lang, yun lang yung pinaka-preventive measure natin para hindi tayo malakihan ng gastos kapag ka gusto na nating baklasin yung kanyang front fork assembly. Gawa ng pilit kakalawangin to mga boss, lalo na kapag ka yung medyo malapit sa dagat ang inyong garahe, yun, dun siya kinakalawang. Kaya kalimitan talaga yun, putol. Kaya yun, suggest, uh, sinasuggest ko na lang ulit, uh, inuulit ko, uh, baklasin nyo na hanggat maaga pa. So hanggang dito na lang mga boss, at sana'y nakatulong na naman. Uh, hindi pa man sa ngayon magkakalawang yan, magkakaroon ng kalawang. Uh, pagdating ng panahon na matagal na, kakalawangin talaga yan. Kaya baklasin nyo na mga boss. Hanggang dito lang mga boss.